Ang paggamot sa valvular heart disease na may mga pamamaraan ng transcatheter ay naroon sa anyo ng mitral valvotomy sa loob ng mahabang panahon, ngunit ang kakayahang baguhin ang aortic valve sa pamamagitan ng TAVI o TAVR ay napaka-popular sa huling isang dekada o higit pa. Pinasimulan namin ang mga diskarteng ito, parehong TAVI, pati na rin ang mga pamamaraan ng mitral valve, TMVR. Ang TAVI ngayon ay naging isang pangkaraniwang pamamaraan, lalo na sa mga pasyenteng may mataas na peligro at sa mga surgical turndown, at nakakapaghatid kami ng 99% at tagumpay sa mga pasyenteng ito. Higit pa, marami sa mga pasyenteng ito ay napakatanda na, napakahina at kailangan nating mag-ingat ng husto sa paggawa ng vascular access sa mga pamamaraang ito. Masayang masaya kaming sabihin na ang aming mga resulta ay hindi lamang matagumpay sa agarang hinaharap, ngunit sa mahabang panahon din, mas mga resulta ay kasiyasya. Ang makakita ng napakatanda o 70 taong gulang na nagkakaroon ng napakalaking problema at pagkatapos ay makita silang naglalakad-lakad pauwi ay isang tunay na kasiyasyang karanasan. Ang TAVI, sa sarili nating karanasan, ay umunlad sa nakalipas na isang dekada. Ngayon ay nagagawa na namin ang karamihan sa mga pamamaraan mula sa singit na may pinasimpleng mga pamamaraan na may mas simpleng mga hakbang at may mas simple, mas pinong mga catheter at balbula. Lahat ng uri ng aortic valve sakit ay may maaring matugunan. Ang lahat ng uri ng valvular stenosis ng aortic valve, congenital man o sclerosed, mga degenerative na sakit sa mga matatanda, ay maaaring harapin ng naaangkop na balloon expandable o self-expandable valves. At meron kaming napakalaking karanasan sa lahat ng uri ng mga balbula. Sa mga pasyente ng TAVI, kung saan ang ilang mga pagtagas ay naiwan, o sa ilang mga tao, sila ay dumarating mula sa buong mundo patungo sa aming sentro, ginagamot namin sila sa pamamagitan ng pagsasara ng paravalvular leak gamit ang mga vascular plug. Muli, sa pamamagitan ng transcatheter technique nang hindi kumukuha ng kurso para buksan ang operasyon. Ang IME intermediate at ang pangmatagalang resulta ng TAVI o TMVR ay maihahambing sa open heart surgery. Ang mga balbula ay ang mga balbula ng tissue tulad ng sa bukas na operasyon sa puso at ang mga pasyenteng ito ay mahusay na gumagana sa intermediate o pangmatagalang panahon. Mayroon kaming mga resulta ngayon na aabot sa 8 hanggang 10 taon na may matagal na benepisyo para sa mga pasyenteng ito.